Hello guys, good morning. Ang paghihintay sa nagpapalaot. Dahil medyo umuulan, dito muna kami sisilong, nakatambay. Si Loloy, oh. Ayan. Siya yan yung naglilinis sa paligid pero umuulan, silong muna. Ito yung tambayan namin. Ah, dito kami pupwesto pag naghintay sa nagpapalaot. Ayan. Kay ano, Bencio Bunkhouse. Ayan. Ayan si Loloy. Kanang kamay ni Bencio, naghihintay sa nagpapalaot. Maasahan yan, maasahan. Sipag, mabait. Yan ang tagabantay dito sa bahay pag umaalis yung may-ari. Punta ng Butuan. Yan si Loloy. Ang paghihintay namin sa nagpapalaot. Yan. Yan mga gamit ni Bencio sa uh, ano, pangingisda. Yan ang bahay nila. So, yan. Uh, maaga pa, naghihintay na kami. Wala pang ganong mga kasamahan namin. So, hanggang dito na lang. Uh, maya-maya, dito na yon si Mang Rubik. So, hintay lang saglit. Uh, ilang minuto, andito na yan. Yan. Ang paghihintay sa mga nagpapalaot. So, hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang mga probinsyano. Babo.